Alam mo ba na may isang church noon na sobrang tapat kay Jesus kahit maraming pagsubok? At dahil dito, sumulat si Apostle Paul ng isang letter para palakasin sila. Ito ang Book of First Thessalonians. Ang Thessalonica ay isang malaking syudad noon, capital city ng Macedonia na sakop ng Rome. Doon unang nagtayo si Paul ng church matapos siyang manggaling sa Philippi. Ang problema, may mga Jews na nainggit sa kanya kasi maraming Gentiles ang na-inspire sa message niya about Christ. Dahil dito, kinailangan niyang umalis papuntang Berea. Pagkatapos ng ilang panahon, nakarating si Paul sa Corinth. Doon niya nalaman sa pamamagitan ni Timothy ang balita tungkol sa church sa Thessalonica. At dito nagsimula ang sulat niya, hindi para manaway, kundi para magpasalamat at mag-encourage. Pinuri niya ang kanilang faith at love, pinaalala kung paano siya namuhay nung kasama nila, at sinagot ang kanilang tanong tungkol sa pagbabalik ni Christ. Ang tanong nila, paano ang mga Christians na namatay na bago bumalik si Jesus? May chance pa ba sila sa eternal life? At kailan nga ba siya babalik? Kahit may trials at challenges, dapat strong pa rin ang faith kay Jesus. Laging ready, huwag susuko sa temptation at mamuhay ng pure at holy life. Lagi ring mag-pray, magpasalamat sa lahat ng sitwasyon at huwag mawalan ng hope kasi ang totoong pag-asa natin ay si Jesus. Siya mismo ang ating salvation. Dapat unahin ang pagmamahal sa Diyos higit sa lahat. At ipakita ito sa pamamagitan ng worship, prayer, at thanksgiving araw-araw. Sa sarili naman, mahalagang maging malinis sa isipan at gawa, maging masipag at umiwas sa katamaran at masasamang bisyo. Sa kapwa, dapat magpakita ng pagmamahal, tumulong sa nangangailangan at magbigay galang sa lahat, lalo na sa mga nakatatanda at mga leader ng simbahan. Sa church community naman, kailangang makinig at sumunod sa mga pinuno at palaging magpalakas ng loob at magbigay encouragement sa isa't isa. Kapag ito ay ginagawa natin, makikita ng iba na si Christ ang tunay na King ng ating buhay. At habang hinihintay natin ang kanyang pagbabalik, dala natin ang pananampalatayang matatag at pag-asa na walang katulad.
Kaya kung gusto mong malaman paano manatiling matatag sa faith mo kahit sa gitna ng problema, balik-balikan mo ang Book of First Thessalonians. Dahil dito, matutunan mong si Jesus ang tunay na pag-asa hanggang sa kanyang glorious return. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.
that we will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.